Ate, ano, totoo ba na one hundred thirty-nine pesos lang ito?
Yes po.
Ay oo mga boss, tama ang narinig nyo. Sa halagang one hundred thirty-nine pesos lang, matitikman mo na itong kanilang Giant Liempo na may kasamang dalawang rice at unlimited sabaw ng pares. Napasugod at napabalik nga kami dito sa Tumauini Public Market mga boss dahil meron na naman bagong offer itong Prime Sisig. At kung maalala nyo nga mga boss, sila yung nagtrending na kainan dito sa Tumauini Public Market na nagbubukas mula five thirty hanggang alas dose ng gabi. Nagtrending sila dahil sa kanilang pangmalakasan na one hundred twenty-nine pesos lang, may kasama ka ng dalawang rice, meron pa itong sisig at meron pa itong dalawang chicken. At ngayong bumalik ulit kami sa kanila, meron na naman silang sulit na sulit na may offer sa atin. Sa aking pagbabalik, meron na silang two pieces of barbecue, meron pa itong chicken inasal, meron pa silang pork chop, at meron din silang inihaw na bangus at tilapia. Maging inihaw na pusit, meron din sila dito. At ito na nga, sinadya ko talaga dito sa kanila ang kanilang giant liempo. Pagkarating na pagkarating nga namin dito mga boss, eh naabutan pa namin silang naghahanda pa lang ng kanilang pwesto at nagluluto. Dito lang pala sila matatagpuan along the highway, Barangay San Pedro, nasa harapan lang sila ng Tumauini Public Market.
Alright, Bayaros, andito tayo ngayon ulit sa Tumauini Isabela at nagbabalik tayo dito sa Prime Sisig dahil meron silang bagong-bagong menu ngayon. Naalala nyo pa ba itong kanilang super overload na one hundred twenty-nine pesos lang? Meron ng dalawang kanin, tapos meron ka ng kasamang, meron pang kasamang dalawang chicken, tapos meron pang kasamang masarap na masarap na sisig. Pero ngayon, nagbabalik tayo ngayon dito dahil sa kanilang bagong menu tulad nitong kanilang inasal na sa halagang one hundred twenty-nine pesos lang din, may kasama ng dalawang rice. Meron ka ng kasamang ganitong kalaking chicken, chicken inasal, ganito kalaki yan, no? Sobrang laki. Pork chop na sixty-five pesos lang, tamang-tama lang ang laki, no? Barbecue, dalawang piraso, ganito na karami yung matitikman yung barbecue. Dalawang rice at ninety-nine pesos lang yan. Napakalaking liempo, tignan nyo naman yan. Mas malaki pa sa ano, sa kamay ko. one hundred twenty-nine pesos, sulit na sulit. Bango. Hmm? Para dito sa kanilang barbecue, ang rate ko dito eight out of ten. Chicken inasal, ang rate ko dito nine out of ten. Pork chop, saktong-sakto lang yung laki nito. sixty-five pesos lang naman eh. Hindi na kayo lugi. Halos kasing laki lang ng aking fist. Tingnan nyo nung ganyan, no? Rate ko dito eight out of ten. At ito naman, siyempre, ito yung kanilang bagong-bago sa menu na talagang nagulat ako sa sobrang laki. Tingnan nyo, one hundred thirty-nine pesos lang. Sobrang laki na ng kanilang uh, liempo. Mm. Panalo to. At ito naman yung kanilang pusit, fifty pesos lang. Paborito ko talaga to. Kahit saan ako pupunta kapag nakakita ko ng calamares, ito talaga yung una kong hinahanap.
Mm. Naman, nine out of ten, saktong-sakto lang din yung, lam-, yung lambot. Hindi sila, hindi nila no-overcook kasi kapag ma-overcook mo to, medyo chewy. Perfect ten talaga to. Ito talaga yung ma-recommend ko sa inyo dito sa Prime Sisig. Panalong panalo, one hundred thirty-nine pesos lang.
Masarap yung sisig, ah, ma- masarap yung sabaw ng pares nila din, masarap din yung sisig nila. Nung isang araw natikman ko din.
Sisig po pati yung um, pares po.
Uh, kung i-rate mo yung kanilang pares from one to ten, ilan?
nine point five po.
fifteen kwenta po, sir. Bukod po sa Prime Sisig, meron po yung chicken at yung pares po.
Kumusta naman yung chicken nila? Uh, yung honest review ha, ilang yung rate mo dyan?
Um, eleven po, eh, over ten, sir, kasi sobrang sarap po nito.
Masarap naman siya actually, pero um di pa hindi po siya ganun masyadong ah, timplado ganun. Pero yung mga karne niya na po, karne niya po is ano po, masarap naman po, malambot, sakto lang po yung pagkakaluto.
So ayun mga boss, bago tayo magtapos, gusto ko lang din i-shoutout itong High Puff na matatagpuan lang din sa harapan ng Tumauini Public Market.
Halina kayo, boss! Sa Puff! Bili na dito. Mura lang ang vape. Solid dito mga boss.